So what's up guys? Ang dami pa rin hindi naniniwala doon sa sinabi natin na umabot ng thirty lapad yung gross na sahod natin dito sa airport ground handling. So ito yung patunay guys, oh. Yan. And then, lumagpas yan ng thirty lapad, di ba? Tapos, ang kaltas kasi yan guys, medyo malaki kasi talaga yung kaltas. Minsan nga umaabot ng sampung lapad yung kaltas eh. Imagine, one hundred thousand yan kaltas sa isang buwan. Malaki kasi yung cost of living dito sa Tokyo guys. Mahal yung apartment namin. Solo kasi ako sa bahay. And then yung mga kasama ko naman, medyo mas mataas pa dyan. Lumalagpas talaga sa kanila, mas mataas yan. Kasi kung sila, eh, gambatero sila sa O T, lalo na pag busy yung airport, talagang maraming O T. Eh tayo, putso lang tayo palagi. Hindi umabot ng thirty oras yung O T natin per month. Yung sa mga kasama ko, umabot ng forty plus. Kaya medyo asahan nyo na mas mataas pa dyan. So sa mga hindi naniniwala, bahala na kayo. Pero yan talaga yung katotohanan dito guys. Kasi mahal din kasi yung cost of living talaga dito. Kaya hindi mo rin masasabi na malaki din yung nasi-save namin gawa ng mahal. Mahal yung bigas. Nasa mga rokseng na mahigit yung limang kilo pa lang. So sa mga hindi pa rin naniniwala, yan na yung proof. Bahala na kayo kung maniwala kayo o hindi. Diyan eh, watashi no douga itsumo mite korete. Arigatou gozaimasu. Bye!